So, hey, what's up mga ka-idol? This is ANEBERT TV again. So, yun. Sa episode natin mga ka-idol ngayon ay ito yung tatlong player na disappointing star. So, sa madaling salita mga ka-idol, matataas po yung expectation na sila po'y pumasok nung sa NBA mga ka-idol. So, anong nangyari sa kanila? So, sa video natin ngayon mga ka-idol, ay samahan nyo ako na panoorin at bigyan natin ng konting komento. So, ang video na ito nanggaling kay Coach Descendant. So, syempre kung gusto niyo ng ganitong content ay bisitahin niyo lang po si Goats Descendants mga ka-idol. Marami po siyang kino-cover na NBA record. So, yun mga ka-idol. Syempre kung bago pa kayo dito sa aking YouTube channel, huwag niyo naman kalimutan paki-subscribe na lang at paki-click yung notification bell button, man-click all para ma-update pa kayo sa mga bago pa nating i-upload dito. Syempre, nag-upload na rin ako sa Facebook page mga ka-idol. So, kung doon naman kayo nanood, ay paki-follow na lang at paki-like yung mismong video. Maraming salamat mga ka-idol. So, yun. Alamin natin yung tatlong player mga ka-idol na mataas yung mga expectation ng mga fans nung pumasok sila sa NBA mga ka-idol. So, anong nangyari nga ba? So, yun. Ipi-play na natin para malaman. So, let's go!
Narito ang tatlong disappointing stars sa NBA ngayon. Sila ang mga players na mataas ang expectations going into this season, subalit they have underdelivered sa kani-kanilang mga team. Number 1, Jalen Green. Drafted as the second overall pick noong 2021 NBA Draft, ay superstar potential talaga ang expectations mula sa hyper-athletic guard na ito. He started sa Houston bilang isang 17 points per game scorer with 3.4 rebounds and 2.6 assists per game na meron pa ngang napakababang efficiency na 42.6% mula sa field. Subalit hinayaan nga lang ng Rockets management ang batang player na ito to do his thing dahil at the end of the day ay nagre-rebuild naman talaga ang kanilang koponan. Ngunit fast forward sa kasalukuyan, ang team ng Rockets ay somehow naging competitive with new added players, pati na rin ang pagkuha sa isang winning coach in Ime Udoka. Dahil dyan ay lumalabas ang mga lapses ni Green lalo na't kapag kailangan ng ipakita ang brand ng isang winning basketball. This year,
So yun mga ka-idol, si Jalen Green mga ka-idol, eh, inconsistent yung kanyang laro mga ka-idol. Minsan ngayong araw ay malakas. Sa next naman ay di gaano maganda yung pinapakita niya. So yun nga yung sabi ni Idol na kasama siya sa dito sa ating disappointing na mga players sa NBA mga ka-idol. Kasi nga isa din to si Jalen Green na maraming umaasa na isa ito sa pinakamagaling na manglalaro sa basketball, lalo na sa NBA mga ka-idol. So Yun, papapatuloy natin yung kanyang istorya kasi nga noong 2023-2024 ay nagpalit po ng coach mga ka-idol. So medyo sa ngayon ang Houston Rockets mga ka-idol, medyo maganda na po yung pinapakita ngayon.
Ay nagtatala siya ng 17.6 points, 4.8 rebounds and 3.4 assists per game. With his efficiency na lowest sa kanyang career at 40.6% mula sa field at abysmal 30.8% mula sa tres. Sa crucial moments nga ay nababangko pa ang 22-year-old guard with his bad shot selections at underwhelming na depensa despite being one of the most explosive athletes sa buong liga. If nothing changes sa laro at attitude ng player na ito, GOAT Fam, ay asahan natin na mabangko na si Green sa following seasons niya sa Rockets o di kaya tuluyan na siyang sukuan ng team na ito at mai-trade na for his new team sa off-season. Number 2, Bradley Beal. Kinuha ng Phoenix Suns to be their third star next to KD and D-Book. Subalit kagaya ng nangyari sa Brooklyn, ang third star ng Phoenix ay madalas injured ngayong season. Through 58 games ng Suns ngayong taon ay 30 games nga lamang ang nailaro ng 6'4 scorer na ito. He went through a back injury sa pagsisimula ng season kung saan na-sideline siya for almost 2 months. After recovering ay nagkaroon naman siya ngayon ng isang hamstring injury which kept him on the bench simula pa February 14, missing 5 games consecutively. Malaking drop-off din sa production ang pinamalas ni Beal with 18.2 points, 4.3 rebounds and 4.5 assists para sa Suns this season. Sa ngayon din ay nasa 34 wins and 24 losses ang record nila Brad. Good enough nga lamang yan sa 5th seed ng Western Conference. Malayo sa number 1 spot sa projected rankings bago magsimula ang season na ito. Malaking part ng disappointment na iyan ay kakulangan ng support from Beal, pati na rin ang pagiging injury prone niya this year. Tignan na nga lamang natin, GOAT Fam, kung magiging healthy pagdating ng NBA playoffs ang player na ito. Number
So yun mga ka-idol, si Bradley Beal mga ka-idol ay marami pong na kung pag nalipat siya ng Phoenix Suns ay talaga bang maganda ba yung papakita niya. Sa yun nga yun ay sa inaasahan ng marami ay puro injury na nga yung nangyayari kay Bradley Beal mga ka-idol. So kasali siya sa listahan ng pangatlong mga sa 3 na disappointing stars sa NBA mga ka-idol. So pangalawa siya. So ang pangatlo natin, alamin natin mga ka-idol.
3, Mikal Bridges.
Yun.
Mikal Bridges had a breakout year last season nang matrade siya sa Brooklyn Nets for KD. From being a good role player, ay suddenly naging 26.1 points, 4.5 rebounds and 2.7 Assists per game ang averages ng player na ito, being the main man nga yan ng Brooklyn Nets. With that ay naging untouchable itong si Bridges sa Nets roster. They even turned down a trade featuring 4 first round picks para sa player na ito, Goat Fam. Ganyan kataas ang tiwala ng Brooklyn management na si Mikal na ang magiging future superstar ng kanilang koponan. But they were all but wrong sa assumption na ito, Goat Fam. This season ay lumabas na ang mga kahinaan ni Bridges, lalo na't ngayon na he is heavily scouted na ng kanilang mga kalaban. Nagtatala na lamang siya ng 21.1 points, 4.8 rebounds and 3.7 assists per game.
Pero mga ka-idol, mataas na tong numero na to mga ka-idol talaga. Yun nga lang, masyadong mataas po yung expectation ng kanyang koponan mga ka-idol, ng Brooklyn Nets management mga ka-idol. So para sa akin, hindi po yun, hindi na to mababa yung pinapakita niya. So alam naman natin si Mikal Bridges mga ka-idol, napakagaling po ito sa depensa man yan, sa perimeter defender mga ka-idol. So idol ko po ito nung sa Phoenix Suns pa ito mga ka-idol.
Game with the worst efficiency ng kanyang buong career except his rookie season, 44.4% mula sa field at 35.4% naman mula sa tres. Sobrang inconsistent din ang 6'7" wingman na ito dahil one game ay i-score siya ng almost 30 points, then sa next game ay single digit scoring lamang ang binibigay niya for his team. Hindi rin siya ganoong kagaling playmaker, kaya naman malabo talagang maging isang number 1 option si Mikal for a winning basketball team. Maybe the third to fourth option sa isang championship team talaga ang perfect role para sa player na ito at hindi isang main superstar at number 1 option.
Tama. Si Mikal Bridges mga ka-idol ay hindi ba siya fit na kumbaga aasahan lang sa isang koponan na magbubuhat bilang isang superstar mga ka-idol. So alam niyo ba kung saan ito dapat fit na fit sa isang mga koponan na contenders mga ka-idol. So lalo na sa, para sa akin mas maganda to kung nakuha ng Lakers mga ka-idol, di ka Golden State. So marami po siyang pwedeng pupunta na bagay na bagay mga ka-idol. So kung hindi lang sana to naalis sa Phoenix Suns mga ka-idol, ang Phoenix Suns sa ngayon ay isa sa pinakamalakas sana na team sa NBA mga ka-idol. So yun, wala tayong magagawa ay kasali siya sa trade ng KD trade mga ka-idol. So sana nagustuhan niyo yung video natin mga ka-idol. Hanggang dito na lang po at paiwan po ng like. Maraming salamat.